Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Yung ano, natawa yung babae yung dalawa.
Bakit?
<laughs> Parang nagmamadali ako. <laughs> Pagbukas sa pinto, ay po, good morning po, pabili po ng mask. <laughs>
Bumisita ulit si Jeffrey, oh.
Bumisita pa ako kanina.
Nagulat <laughs> kami, bigla siyang dumating.
<laughs>
Paano mo nalaman hindi dito sa Ate Joanne?
Hindi, usapan kami, sabi niya, sasama uli ako to Joanne.
Ano po,
Sabi niya, sige.
Nasasama dapat siya.
Oo. Ano, tinatawagan ko, naliligo pa pala. Sabi ko, kaya muna na ako. Titi, ano matandaan, ere? Isang ano lang niyo.
Tapos nagulat kami, oh, dumating siya bigla.
doon pumunta pa ako doon sa kabilang kwarto. Mabuti may kasama kong lalaki. Pagbukas sa pag ano ito, ay hindi ito, parang ganito, <laughs> parang dito. <laughs>
<laughs> Ah, naligaw ka?
Dito, akala ko doon sa kabila, dito pa.
Ah, nakarating ka ba sa kabila?
Oo, oh, pinakaritang, mabuti may kasama kong lalaki. Pagbukas ng pinto, pagtingin niya, hindi wala pala si Lola, dito pala sa kabila. <laughs>
Nagulat. Nagulat.
Naligaw ka pa pala.
Kaya pagbukas ng pinto, pagtingin niya, ay, kumain pala sila dito pala.
Ano lang, harap lang na itong ano.
Oh.
<laughs>
Magtanong pa ako sana doon sa no.
Sa...
<laughs> Magtatanong. Kaya nakita po yung babae na nagdala ng pagkain.
<laughs>
<laughs> Tanong.
Diyan sa ibaba, sa elevator, magaling at na ano dyan.
Buti taka ka sa elevator.
Ay, buti sa elevator. Paano magsakay sa elevator?
Alam ko yun sa elevator. Kasi kapag sa 3, pindutin mo lang yung 3.
Oo.
Oo, ang galing eh.
Ay, magaling.
Katalin.
Na,
<laughs>
Kapag bumaba
ito
Kahapon lang yan, ah.
ka,
kasi gusto niyang pumunta talaga dito eh. Oo.
pindutin mo lang yung J.
Pagpunta ako.
Oo. Oo, talo mo pa si, ano, si lola mo.
Oo, tanda. Eh, si Jeff pa, ah. Tanda yan.
Bumili ako. Doon ang nagbabali. Pagtingin ko sana, binubuksan ko yung ano, saan yung mga mask dito? <laughs> Ba't wala?
Oo.
<laughs>
Ah, doon lang ako bumili <laughs> sa pharmacy.
Baka iniumusukling mo.
Pagpunta mo kanina sa bahay, wala na sa Ate Joanne.
Wala na po. Narinig ko lang po sa Ate Joanne.
Nakailang sigaw kasi ako. Baka ako tulog. Tulog na nga ako.
Ah, tapos sumunod ka na lang.
Ito pala naliligo pa.
Opo, so nagmamadali ako, nagbiya sa loob. Pag sinabi ko si Tito nga, Tito, saan po yung mask dito? Tingnan mo doon. Ay, wala na, wala po, Tito. Sige, magbili ka na lang doon sa pharmacy. Ah, sige, magbili na lang ako doon. <laughs> Ah, dito natin makita.
Doon sa table eh.
Sabi ko, ah, kaya ko to, try ko lang to. <laughs> Hindi na ako mapayaya. <laughs> Kasi parang nagmamadali ako.
Nakakain na si ano eh, oh. May dala kang damit?
Oh, yan. Gamit niya.
Duster?
Oh, duster.
Oo. Kasi dapat ngayon ay ma-discharge, kaya lang naghihintay pa ako ng message from doc.
Ah.
Pero sabi naman ngayon, ang daming natuwa doon sa first vlog natin kahapon.
Hmm.
At saka, alam mo dito yung ano, binabalik ko yung pinapanood yung vlog.
Hmm.
Parang 37 pa yung views.
Daming comments.
Bakit daw gano'n na lang yung pag-iyak mo? Ah, bakit daw sobrang luhang-luha ka?
Kasi ano po dito, kasi ano parang na ano lang po. Ay, basta <laughs> na ano lang po, kasi parang naalala ko lang po yung ano, yung mama ko ng dati.
Ah,
Sabi niya, nasa ospital daw.
Kasi yung mama ko lang dati, yung ano, nagkasakit din siya tapos pumunta din sa ospital. Nakahiga lang siya doon, ano, nakahiga lang siya tapos nawalan na sila ng malay.
Nasa hospital din.
Oh.
So naalala mo kahapon kaya grabe din yung iyak mo.
<laughs> Tapos yung ano, binabalik ko yung ano, yung pinapanood ko pa. Tapos nag-like pa ako.
Mm.
Hmm.
Tapos binabasa ko yung mga comment. Naiyak din ako tuloy sa mga comment. Saka,
Nakakahabag nga yung mga comment eh.
Mm. Oh, mga kababayan ha, hindi po namin pinapunta si Jeffrey kahapon. Ha, saka ngayon, nagulat kami. Kasi lalo ngayon nagulat kami. <laughs> Bigla siyang pumasok. Hindi ko na video. Nagkausap ko sa telepono.
Hindi naligaw.
Buti hindi ka naligaw.
di na po naligaw. Kasi alam ko na yun.
Nagulat kami.
Pag nagkataon pagbukas mo dito sa amin ng
Bait naman.
Opo.
kwarto, magulat talaga sa'yo.
Akala, mabuti may kasama akong lalaki.
Oh.
Kasi pag ganito ko, ay hindi pala si Lola. Pag, siguro dito sa ano, dito siguro si Lola. Pag bukas ginagawa pag <laughs> opo, pag dadan, kapag hindi ito si Lola, di <laughs> kasi umalis na ako.
Oh, dahan-dahan yung bukas eh. <laughs>
<laughs> Biglang wisir ako na lang.
Oh, to. Oh, napapatawa mo rin si lola mo.
At saka magtatanong pa ako sana yung babae. Nakita mo yung babae dito nagdala ng pagkain?
<laughs> Hindi, magtatanong sana siya.
<laughs> Magtatanong pa ako sana kapag hindi ko siya nakita. Baka nag-transfer na siguro.
Oo, kasi nga eh. <laughs> Oo, wala.
Naalala ko tuloy. At saka
Kaya nagulat ako eh, may nagbukas ng pinto eh, dahan-dahan eh. Si Jeffrey pala, oh.
<laughs> bang ano,
Pumunta po siya dito.
Nakakagulat.
doon sa elevator, ano, tingin mo to. Parang hindi ako, parang yung paglakad ko, parang ganito na talaga. But yung mga tao, pagpunta sa elevator, nakaganito lang ako. Wala nang galawan. Pagbukas ng elevator, pasok, pindot yung 3. <laughs>
Oh, galing ah.
<laughs> Ah, at naalala niya pa rin yung ano.
Hmm.
Tapos hindi na ako tumitingin sa mga tao. Tapos paglabas na dito, sa labas, diretso na dito. <laughs> Hindi na ako nag-stop, nagtatanong-tanong.
<laughs>
Hindi na ako nagtatanong-tanong.
Ano
Parang ano,
Kumain ka na?
hindi pa ako nagutom.
Hindi ka pa nagugutom?
Bago lang kami nakatapos kumain.
Ano ba tapos kumain?
Mga alas 9, alas 8.
Alas 9 maya na yan.
Mm.
Di pa ako nagutom.
Kasi nga namalengke pa ako sa kusina.
Bisitahan ko man si Lola.
Si Lola, nagugulat ka naman eh. Bigla-bigla ka na dati. <laughs> Ah.
<laughs>
Ay, hindi.
Kasi parang akala ko totoo na yun.
Kita kita.
Napupuyat ako kay Lola.
Tulog ko.
Nakuya daw siya kay Lola.
Pumunta siya dito para matulog. <laughs> Tulog. <laughs>
Joke lang yan.
Di-discharge na. Lalabas na maya-maya. Oh. Waiting na lang sa billing.
Hmm.
Nakalabas na si ano, nakalabas na si Mommy PB. Hindi na namin kayo na-update kasi mabilisan lang. Kamusta ka na, nanay?
Ito okey naman ho, nagpapalakas na lang ng katawan.
Malakas ang katawan, madaming bawal.
Nakaano,
Bawal sa stress. Kanino ka ba na sa stress? <laughs>
hindi ko alam.
Kasi stress daw siya. Huwag ka nang ma-stress. O, naghihilot siya ng langis. Yan, oh. Ito daw yung langis na may buto ng avocado kasi napanood niya ata sa...
Avocado, paborito ko yan. Oo.
Saan niyo ba napanood to, nanay?
Sa ano, sa YouTube.
Sa YouTube.
Aba sa ano, Facebook.
Sa Facebook. O, ito daw ay langis tapos buto ng avocado. Ihahalo sa langis panghilot.
Totoo maano, madaling makaano,
O, yan si Jepoy, oh. Nag-coffee ka na?
Yes po. Tapos na po.
madaling makaano.
Yes po. Yun ang tinatanong ng mga subscribers. So, ano daw ba yung nasa liig mo lagi? Ano ka daw ba? ID daw ba yan o tricycle driver ka?
Gatekeeper. <laughs>
<laughs> Susi ng ano eh, ng gate.
Susi ng pinto.
Pinto niya.
Gatekeeper yun.
Si Jaguar, oh. O, lagi naman nakikita. Kilala na nila si Udang eh. Natatawa ako pagka ano. O yan eh. Ito naman si Jaguar, oh. Jaguar! Psst, Jaguar! Oh, ayan naman si Jaguar. Oh. Yan ang mga aso ni Inay, ni Mommy PB.
Natakot ako kay Jaguar. Malaki kasi bunganga niya. Hindi na nangain.
Hindi ka na nangihina?
Hindi na, paliliguan ulit ako ni
Papaliguan ka ni?
Maribel, tatlong beses ako nagpaliliguan.
Oh, asawa ni Brad TV. Kasi buntis yan. Oh. Eh, ito, nagdadalan ano ka ba? <laughs> Tutut! Nagdadalan tutut!
Loading na loading. <laughs> Loading.
Loading.
<laughs>
<laughs>
Hindi alam.
Hindi yan.
Si Jepoy. Pumunta ulit siya kahapon eh. Kahapon po nakalabas si Mommy PB ha. Umaga na po ngayon. Hindi na lang namin kina-update.
Natulog ako.
Lumabas ako doon. Lumabas kami ng hospital kasi kukunin namin yung kotse. Susunduin si Mommy PB. Ala, pagbalik ko, tulog.
Natutulog na.
Tulog to doon, oh.
Nagulat kami diyan kahapon, bigla na lang sumulpot.
<laughs> Bigla na rin dumating yan doon eh.
Kaya pala nanghihingi ng face mask eh.
Pag maingay, Jaguar.
<laughs>
Sabay doon na siya bumili sa ano.
Sit lang, sit. Sit, sit.
Sabi ko nga doon na bumili sa ano, sa hospital kasi wala akong ano, wala.
Sit. Good.
Eh,
Ana, di wala, hindi na.
Sa hospital ka bumili?
Doon po sa pharmacy.
Oo nga.
Doon po, ano ito, parang ano, may kalo ako, ginagaling, pinupunta po.
<laughs> Dos lang yata yan. <laughs>
Buti hindi ka naligaw kahapon.
Ba't naman ako naligo eh na ano?
Marunong kang gumamit ng elevator?
Oo, ano.
Marunong na ako gumamit ng elevator.
Oh, nag-message si Kuya Jody, nanay, palakas ka daw.
Kasi
Thank you, ikaw.
tinitingnan ko si Tatay Hertz paano sumakay ng
Ah.
Ah, kasi doon ka nagpa-check up, di ba, pagdating mo dito. Si Jeffrey kasi ay nagkasakit.
Ano pinindot mo?
kapag, di ba may ano, di ba may
Oo.
Ay, may...
G?
Oh, ground floor.
Parang entrance pa, tapos
Alam mo ang ibig sabihin ng G?
Ah.
sa
Sa elevator.
Go.
<laughs>
<laughs>
Ano yung P?
Oh, para.
P, pa, <laughs>
<laughs> Pag pinindot mo yung G, oh, pag pinindot mo yung G, tatakbo yung elevator.
Kung may go, edi may para.
Pag pinindot mo yung P, hihinto yun.
Hihinto.
<laughs>
para.
Para.
Paano magpara?
Oo. Pag pinindot mo yung P.
Pindutin mo yung P. <laughs>
P. Ah, grabe. Wala pa akong nakitang P ang
Yun.
Meron!
Ah,
nakasign.
Punta ka sa Makati o kaya sa ibang lugar.
meron. Ah, may nakalagay P.
Sa Manila.
Ah, para.
May P.
<laughs>
Kapag ano, sa S, stop.
Stop. <laughs> Pagka English version is stop. Oh. Pagka naman Tagalog version, para.
Para.
<laughs> Oh, at least nakalabas na si ano, oh. Diyos ko po. Ang hirap pa naman ng na-hospital. Naka-dextrose. Hirap kumilos. Naiirita siya dun eh.
Boring siguro yan kapag nasa hospital.
<coughs> Excuse, boring talaga.
Hindi ako, nilagyan ako ni Jenny, ano. <laughs> Hindi ka na, sabi ng nurse, yung lalaki, mag-diaper daw ate.
Mag-diaper. Pinag-diaper siya.
Ang tawa.
Kasi ayaw siyang payagang umihi.
Ano, matatawa ka, adi nais na ni, ano, ni Lini.
Ni Lenny.
<laughs> Pag ganun sa pinakapundi na po. <laughs>
<laughs> Napunit yung diaper. Tawa daw sila ng tawa. Kasi si ma'am, hindi po siya pinayagan ng doktor doon na mag-CR.
Baka daw matumba ako.
Kasi nga, kahit na merong CR doon sa kwarto ni nanay, sariling CR, bawal pa daw.
Yan ang
Kaya lang, nung mga bandang umaga, sobrang sakit na ng puso ni nanay kasi di siya makaihi kasi hindi siya sanay ng may diaper.
umaga na, sakit na sakit na. Makaihi.
So, na-request namin, tatanggalin. Tapos, sasamahan na lang namin siya doon sa CR.
Yun na lang ako. Tawa na tawa.
Ay! Huwag kang maingay dyan, Jaguar.
Tawa na tawa si Lenny.
May diaper pala.
Gusto mo?
Oo, pero tinanggal na namin.
Gusto mo i-try?
Oo.
Gusto mo i-try?
Eh, hindi pa ako nagka-diaper.
Paghawak
Gusto mo magsuot ng diaper? <laughs>
na po, <laughs> sabi nung nurse, lagyan na natin ng scotch tape.
Di ba nung pumunta tayo ng SNR, gusto mo yung diaper?
Scotch tape. Mababait yung shout out sa mga nurse doon.
<laughs> Bait yun.
Ang babait. Sila pati yung naghatid sa amin sa baba. Oo, hindi na nila inintay yung ano.
Hindi ni.
Sila talaga yung naghatid.
Ang babait naman.
Bait yung taga ano daw siya.
Taga Cabuyao.
Abuya.
Ang bait noon.
Natawa ako kay ano, kay tatay nung pumunta kami.
Bakit?
Sabi ko, maganda pala kapag ano, doktor no.
Hmm. Oo.
Kapag magpa-check up ka lang, may ano, kapag may check up ang darating, may pera na.
<laughs> May pera na pag may check up. <laughs> Tutusukan lang, may pera na, no?
Tusukan lang, may pera na.
Balita, binayaran natin ano.
1,000.
1,000.
Ay, ang ganda. Pag po, kaya kayo, ito, sa ano lang namin ha, pag kayo may mga PhilHealth, asikasuhin niyo po. Do si nanay kasi, automatic yan. May PhilHealth. Kasi pag senior citizen po sa atin sa Philippines, automatic may PhilHealth. So, ina-expect namin na medyo mataas yung babayaran. Kasi may admission fee kasi na 9,000 nung gabi, di ba?
Mm.
So, binayaran na natin. May mga pinapirmahan lamang, tas automatic pala member ng PhilHealth nga pag senior citizen. Siguro nasa 15 plus eh, 14, 15 plus pa yung babayaran. Kasi daily naman may billing yun eh. Ang binayaran ko na lang 1,700, tuwan-tuwa ako eh. <laughs> Oo, 1,700.
Basta 'pag senior kasi automatic yan.
Ang laki ng ano, ang laki ng...
<unintelligible> Pero nagpaano ka na sa mata?
Kaya napakaganda din ng benepisyo kapag member ka ng ano. Kasi naalala ko noon din ang nanay, nagpa, ano kami sa mata, sa hindi.
Diyos sa mata.
Sa mata, ay nagpa-laser tayo ng mata. Kasama ko rin si Lenny noon, di ba?
Mm.
Kaya ako tamad na tamad akong mag-aayos ng mga papeles. Ayoko ng ganyan, gusto ko mabilisan. Pinapunta ako dun sa baba. Dapat nasa 16,000, di ba? Ang binayaran ko lang doctor's fee, 3,000. Kaya maganda pagka member ka ng PhilHealth. Tapos na-update mo. Mm. Mamaya pupunta tayo ng ano mo.
Hindi ko na yata ba
School.
Pagkakain natin, punta tayong school.
Bata ng registration.
Oo, kasi
Tanungin natin at linawin natin. Ano ba talagang totoo?
yun.
Di ba marunong na?
Ah, di ba marunong na ako. Tatanungin namin kasi naguguluhan kami sa school nito eh. <clears throat> Nag-a-announce doon ang gulo-gulo.
Gulo sa GC namin.
Sa group chat nila, pupuntahan na lamang namin para mamaya pala eh, hindi na tuloy ang pasok na naman itong August 14.
Baka next year na.
Baka next year. <laughs>
Kunin namin yung pera.
Oo, aanuhin natin yun doon, pupunta ayusin namin. Diba? Pagkakain na lang. Mahap, tinan mo nga, nakadalawang gupit na po si Jeffrey, di pa natutuloy yung pasukan niya.
Magtatatlo na.
<laughs> Magpapagupit na lang.
Dalawa ng gupit na.
Magpapagupit na ulit.
mabilis nga ang buhok nitong humaba.
Maiksi pa.
Mabilis. Tinan mo, tatatlong beses ka na ginugupitan eh.
Pero wala pang pasok talaga.
Wala pa pasok. <laughs> Sabi ko sa'yo, kalbo it.
Sayang yung mga hairstyle.
Hairstyle. <laughs> Sabi ko sa'yo, nagpakalbo ka na ng adisada, mahaba-haba na yan.
Oo, kalbo.
Oo.
Hindi tayo criminology para magpakalbo.
Hindi ka na sana nagpagupit. Nagpakalbo.
Pwede naman pala kahit hindi criminology.
Tawanan tayo.
Si ikaw si Jeffrey Kalbo.
Oh.
Bagay ba siguro yung kalbo?
Oo, bagay.
Mm.
Mr. King.
Kapag kalbo sana, araw-araw ako lumabas para walang ulan.
Parang walang ulan. <laughs> Hala, nadilim na naman nga eh. Buti nga hindi na nag-uulan.
Para
Dahil sa mayata ng panahon sa ibang lugar. Ano.
para may bagyo na naman.
Yung sa loob baha.
Nabagyo na naman.
Bagyong Jopay.
Bagyo <laughs> Jay, ano? Ano nga kaya pangalan ng bagyo?
Ano?
Meron yun.
Sinto.
Hindi. J, nasan ka?
Parang sinto.
<laughs>
Nakanganga, sayang. <laughs> Nakanganga.
Sino si Jeffrey?
<laughs> Sabi ni Jeffrey.
<laughs>
<laughs>
Buti walang ibon.
Nakanganga, sayang. Di ko nakuha.
Dumadapo pa naman yun ng ibon.
Nakanganga eh. Alam mo, magkamukha pala kayo ni ano. Tinititigan ko mukha ni Yoyoy. Magkamukha kayo ni Yoyoy.
Oo nga. Hello.
Hindi ka magpinsan.
Ay.
Ay!
<laughs>
Palo, palo, palo.
<laughs>
<laughs> Magkamukha kayo ni Yoyoy. Okay.
Yoyo Villame.
Yoyo Villamor.
Anong magiging tawag mo kay Yoyoy pag nandito na siya?
Villamor to. Beshi.
Die.
Dahil.
<laughs>
<laughs>
Hello, Beshi.
Tapos tatawagin ka ni Yoyoy na kuya.
Opo, tawagin ako ng kwento. Tapos tawagin, die.
Day. <laughs> Ay, may kasama ka na sa kwarto mo.
Di ako mga ano.
Hindi, <laughs> hindi na.
Ayaw niya talaga.
Kung magpinagsama kayo, saan ka?
Ayaw niya. Pagka tayo may kasama sa kwarto, laki-laki na kwarto mo.
Sa taas o sa baba? Sa taas o baba?
Ah.
Di ako.
Ang laki-laki po ng kwarto ni Jeffrey.
Natakot ako.
Doon daw sa isang
Ay, sinilip ko kwarto mo kahapon.
Sinilip mo.
Oo.
Tapos,
Amoy kulob. <laughs> Buksan mo yung ano, yung mga madudumi mong damit, yung mga pang-laundry mo.
ano yung pom na baliktad? Parang
Huwag mong ilalagay na dun sa loob. Kahit sa CR mo na lang. Sa may, di ba may, bago pumasok sa CR mo, may,
Lababo.
Ah, akala ba to,
Kasi may hiribon.
Lavator.
laboratory?
Lavatore.
ano, laboratory, hospital.
<laughs> Lavator.
<laughs> O doon mo na lang ilagay.
Lavator.
Para hindi nangangamoy doon sa loob ng kwarto mo. Kasi naka-aircon ka eh.
Sa ilalim ba?
Tapos pagka ganito, lalabas ka, huwag mo isasarado kwarto mo. Buksan mo lang. Buksan mo lang yung kwarto mo para yung singaw nakakalabas.
lagi naka ano, sara.
Oo. Kasi yung kwarto mo, amoy tao na. Mm.
Utot kasi si Kevin eh.
Ala. <laughs> Oo, tapos si Kuya Mo.
Ano, hindi nawala yun?
Hindi na malayo.
Ay, hindi nawala.
Hindi na wala yun.
<laughs>
Pero chinek ko yung ano ni Jeffrey malinis. Nakatiklop, nakatupi ng maayos yung mga damit niya.
Ay, dalawa lang kami doon. Tawa ng tawa kami. <laughs> Ano lang tapos utot.
Magkasama sila ni Brad TV dun sa kwarto eh. Utot.
Hoy, umutot ka din lalo doon pa sa may ano, sa may electric fan.
<laughs> Utot eh. Tapos, pumunta ko dun kahapon. Oh, nakalimutan yung patayin ng electric fan niyo dun sa kwarto.
Saan?
Sa kwarto.
Sa kwarto niyo.
Sa kwarto?
Nung nag-jogging ka at nung nag, ano ba?
Oo. Hindi kahapon.
Hindi, nung bumili ata.
Oh, bumili kayo kahapon. Huwag kakalimutan pag aalis ng ano ha, ng bahay, lalo sa kwarto. Pero maayos, maayos naman yung kwarto mo. Tulalala.
Wait.
Ay, no? Oh, pogi, oh. Pag nakasum, oh. Oh.
Ah? Ah?
Oh.
Okay.
Oh.
Grabe ah.
Ay, <laughs> grabe ah.
Grabe, ah. <laughs>
Aray ko.
Aray ko, kamukha ni ano yun, Yoyo, eh. Oh.
Ninduta, oy.
Eh!
Ninduta, oy.
<laughs>
Ninduta, oy.
Hindi kami kamukha ni Yoyoy.
Hindi kayo magkamukha.
Tribo lang talaga.
Sige.
Nakanood ka na ng sine ba? Nakapagsine ka na?
O, silang dalawa daw ni Madam.
Kaysa lang.
Isa lang. Okay.
Natakot ako. Hindi ako natakot si Madam.
Horror daw kasi. <laughs>
Kasi kapag ano si Madam, hindi, parang, <laughs> parang magulat siya. Kasi aswang yung pinuna namin.
<laughs>
Aswang.
Nanonood kayo ng horror, tapos magugulatin pala kayo.
Mag-challenge naman. Yung kasama na, yung katabi ko, sigaw ng sigaw.
<laughs> Sigaw na sigaw.
<laughs> Natakot. Dilim talaga.
Pero first time mo magsine nan, anong experience mo na maganda? Nakapagsine ka na pala.
Maganda naman. Sobrang ganda talaga.
Oh.
Sino? 2 oras kami.
2 oras?
Lamig.
Lamig. Lamig talaga.
At least na-experience mo, di ba? Oh.
Experience lang naman.
Maganda ka palang madala sa Ocean Park.
Oo nga.
Bakit?
Mamangha ka dun.
Oo, mangingisda tayo doon.
Tapos pasisirin ka namin doon sa malaking aquarium.
Sige, kakausapin ko sila Tatay Hernan mo.
Hernan.
Isasama natin ang Marias. Mag-ano tayo, mag-Ocean Park.
Ocean Park. Ikaw ang
Isama natin si Inay. Oh,
Saan yung ocean park?
sa Manila.
tayong lahat. Doon sa Manila Bay, sisisid tayo sa dagat.
Siguro yan
Ikaw sisisid ka naman sa ano, aquarium.
Yung ano, yung
Di ba may entrance fee doon?
tuwang-tuwa doon.
Mayroon.
Meron. O, pupunta tayong lahat doon.
Tapos magpapakain ka ng penguin.
Mm.
Di pa ako nakakarating doon eh.
May penguin doon!
Hindi ba nakapunta doon?
Saan?
Sa Ocean Park?
Di po.
O sige, mag-Ocean Park tayo.
Sa yelo siya.
Baka yung mga bata hindi pa nakakarating.
Oo, sa yelo siya nag ano.
O sige.
Ito, Ocean Park.
Di pa ako nakakarating.
I-set natin. Pag medyo malakas ng inay, iset natin Sabado para wala kang pasok. O, mag-Ocean Park tayo.
Ito, oh, ano mo?
O. Ano inay, pag malakas para makarating ka.
Maganda na ngayon yun, may laki na na pinagbago.
Nakarating ka na ba doon, nanay?
magsuot ka rin
Oo.
O, doon. Makikita mo yung malalaking isda.
Ito, may dugong.
Dadaan tayo doon sa ilalim. Tas nasa ibabaw mo yung mga isda, naglalangoy. Malaking glass yun, nakakatakot baka mabasag.
Oo. Tapos papasok ka doon sa malaking aquarium.
may bangus.
<laughs> Meron dong bangus.
May tilapia nga din.
May tilapia sa kahito. Oo. O, dadalhin ka namin doon para makarating ka.
Mayroon doon ano,
Oo.
Yung napuntahan ko lang yung Crocodile Park.
dugong.
Crocodile Park. Ay, madaming crocodile dito.
Ayun na.
Oo.
Ayun na, oh, di ba?
Yan.
Mm.
Mm.
Mas maganda rin siguro mag-short ka ng penguin.
Oh, pwede yan, papasok tayo doon, nagpapakain ka ng penguin.
Sa aquarium. Tapos pupunta ka sa malaking aquarium, sisisid ka doon.
Mm.
<laughs> Naka ano ka, mermaid.
Meron doon eh. Itatry natin yon. Yung papasok ka doon sa cage, nakaganon ka, ilutubog ka sa tubig, tapos may mga pating sa paligid mo.
Malaki. Oo. Oo. Oo, sa paligid. Hindi ka naman nangangain.
Eh, hindi ako.
Ha?
Nakakatin talaga.
Hindi.
Kagagatin ka? <laughs>
Akala siguro niya ni kukunin ka, may ano yun, may mga bubog yun.
Hindi, pero pag lulumog ka dun sa loob.
Yung ano, yung
Nakapunta pa ako ng Ocean Park, ang tagal na.
Nung ano, maliliit pa si Nea.
Grade school pa si Sinea, sinama kami sa field trip.
Oo. Oo, ano rin <laughs> kasama tayo.
Oo, sa school nila. Kaya ako nakapunta doon.
Nagpano kami, ano, fish, ano yung foot spa?
Nagpaputs pa kami, kinakain ng dilis yung mga dumi-dumi mo sa paa.
<laughs> Oo. Oo nga, ilulubog mo yung paa mo, tapos kakainin ng isda.
<laughs>
Noong ako nakarating doon, ako naroon kay
Nakakaliit.
Hindi na, tatanggalin yung mga kaliyo.
sa Malabon. Nagsama ko ng ate at inyan si
Doon.
Ayun o, may mga ano, yung, ang tawag
Mayita.
Pinagsama kayo doon.
nito, hagi.
Hagi.
Ayun o. Yan, malaki yan, mga isda doon.
O, pupunta tayo doon pag lumakas na si inay para maka-relax-relax.
Ito, yung aquarium mo. Ayun, yung aquarium.
sa itaas, penguin.
Yung sa baba yun, oh, di ba? Oo.
Isama natin ang Maria, sabihan natin si Tatay Hernan.
Oo.
Sa si Nanay Needs.
Oo, yung isda, oh.
Ano? Para makapunta ka doon.
Wala na mga aquarium.
Pwede tayo na umuha, iihawin natin. Oo.
Ito, may ganito pa, oh.
Mamamingwit tayo.
Mamingwi tayo. <laughs>
May ganito na pala doon. May ganito na pala doon, oh.
Ano yan? Ah, may slide-slide.
Kaya,
Oo, mayroon na. Ayun.
Oh, mag-slide doon si Jeffrey.
Oh.
Ganyan din. Gusto mo yan, Lola?
Ayun na, oh.
oo nga.
Oh, magaganyan, oh.
Mayroon na.
Oh, pupunta tayo doon. Sabado natin pupuntahan. Ayan, ah. Ang ganda, oh.
Oh, di ba? Mayroon na.
May swimming pool na pala dyan, eh.
Oh.
Noong una wala pa eh. Sobra na nga pala yung ano, swimming pool.
Ay, malapit na pala kayong sukatan.
Saan?
Susukatan na pala kayo para sa kasal.
September. Ay, may ganito na.
Pala.
Ulit, ulit.
Ulit, nakalimutan mo
<laughs>
Okay.
na.
Ulit.
Magandang umaga po mga kapwa ko mag-aral, lalo na po kay Binibining bla bla bla. Ako po si Jeffrey Pangias. Labing ika
Ipinanganak ako noong ika.
Ipinanganak ako noong ika-18 ng Mayo.
okay, ulitin natin.
Magandang araw po sa inyo. Magandang araw sa inyong lahat. Pwede namang hindi mo na sabihin magandang araw sa inyo, aking mga kamag-aral.
Mas maganda pa siguro madali mag-English.
<laughs>
Sabi mo, magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po kay Binibining bla bla bla.
Lalo't higit kay Binibini.
Lalo na po kay Binibining bla bla bla. Ako po si Jeffrey Pangias. Pinanganak ako
Labing, edad mo muna, edad. 19 na taong gulang.
19 na taong gulang po. Ipinanganak ako
No.
Noong, ipinanganak noong,
50 taong gulang.
Pinanganak ako noong ika-18.
Hello, Brad TV. Hello guys.
ano ika-18?
Noong ika-18 ng Mayo.
Ay, 18, may 18 ba yan?
Opo.
Akala ko kasi 8.
Ika-18 ng Mayo, taong 2006.
Ay, tara na kakain.
Oh.
Yan lang po.
Isa pa.
Maraming salamat.
Isa pa, di ba?
Isa pa.
Hindi, ay di mo.
Para ma-perfect mo.
Magandang gabi! <laughs>
Ay, sige.